Marami na rin naman akong nakausap na kasamahan ko, eh, kahit sila hindi rin naman nilapitan. So hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling yung nume- yung supposed to be may numero na daw pagdating din sa pagpapalit ng ng S P.
Okay. Pero ma'am, kung hindi si Senate President uh, Zumi- Zubiri, meron ba kayong nakikita na pwedeng pumalit dun sa posisyon niya?
Ah, at this point, para sa akin, he is still the best person to serve as the Senate President. Lalong-lalo na ngayon na meron kaming ah, laban na, na hinaharap.
So, ibig sabihin, ma'am, solid yung, yung lahat ng senators when it comes dun sa leadership.
Sa, sa tingin ko, kasi ngayon nagkita-kita kami ngayon kasi ah, first day namin ever since ah, pumutok itong intriga ng coup. And ano na nga eh, ah, parang naging biruan na nga namin siya ngayon. <laughs>
Mhm. Anong biruan, ma'am?
Ah, ito na nagbibiruan kami na, oh ano, ano, ikaw na ba yung susunod na Senate President?
<laughs>
Ay. So, parang naging joke na siya ngayon sa amin.
Oh, so, ibig sabihin po, ma- sorry, si Chiqui Vergel po ito.
Mm.
Ibig sabihin po, Senator, kung meron mang katotohanan ito, ay dapat ngayon, ay meron na, meron na, kumbaga napulsuhan na po. Kumbaga, you've spoken to majority of the senators po.
Yes, and lahat din sila, ganun din, pare-pareho kami ng ano, ah, sentimiento na mukhang strategy talaga to to divide, divide and conquer, katulad ng nabanggit kanina ni Senator J V Ejercito.
Ma'am, strategy nino?
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs>
Ah, siguro strategy ng mga nagsusulong sa P I.